Magandang magandang uh, umaga sa lahat. Okay guys, to this video, meron na akong i-share, no, na video tungkol sa aking uh, uh, paaralan na pinapasukan noon nung ako'y uh, elementarya pa or uh, grade one hanggang grade four. O dito ako nagtapos sa aking uh, primary. Okay, ngayon nagiging uh, elementary school na siya. Ito yon, ito yung ang Buhangin, ayan o, Buhangin Elementary School. Ay makita lang dito sa uh, Barangay Tagbubo, Island, uh, Kaputian District, no, Island Garden City of Samal. Since, ayan guys, share ko lang guys sa inyo. Ito na nga sila ngayon. Ito na ngayon ang itsura ng school namin. Kahit mga anak namin dito nagtapos, no? Noon kubo-kubo pa ito, pero ngayon ayan, oh, structural mga building na. Ang ganda ng ground, playground, no? May ano sila dito, may hall. Dito sila mag uh, conduct, may, may ano sila, may program. Ayan, may stage. May garden. Ayan, dami ng rooms, no? <clears throat> Di mo talaga masiguro ang panahon, no? Pagdating ng panahon, talagang aasinso ang isang komunidad, no? Napakaganda. At marami nang nagtapos dito na maganda ng kinabukasan dahil uh, siyempre sa larangan ng pag uh, tatapos, nakapasok sila ng magandang trabaho, mga magandang kurso like uh, engineer. Meron kami engineer dito. Ayan. Merong uh, mga guro nagtatapos ng bilang mga guro. Ayan. Gandang lugar guys. Kaya education is anong tawag niyan? Wealth, no? Education is wealth, no? Maghahatid sa ating mga anak sa magandang uh, kinabukasan. Dito kami noon naghahabulan, no? Naghaharutan, mga nagkukulitan.
Ayan. Saka itong flagpole, makita natin guys. Ayan, hindi na yan dyan ang original na posisyon niya. Parang dito banda to, banda noon. Pero sa ngayon, ayan, maganda naman ang plastada. Nasa harap talaga ng, nasa sentro talaga ng ground ang flag. So okay. Ayan, puro na pader, paikot. Safety na sa ating mga mag-aral. Okay guys, sana nasiyahan kayo sa pinakita kong uh, mamunting uh, video. Naway si Kuya ay magsasabing kung saan man kayo sa sulok ng uh, mundo. Mag-ingat. God bless. Thank you very much. Bye-bye.